Isang pinagpalang araw po sa inyong lahat. Tayo ngayon ay makikinig sa salita ng Diyos. At sana po ito'y tunay na maging gabay. Gabay sa isang buhay na ganap, isang buhay na kaaya-aya. Si Father Mario Sobrejuanite po ito, kasama ninyo.
Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kapag nakita ninyong kubkob na ng mga hukbo ang Jerusalem, talastasin ninyong malapit na ang pagkawasak nito. Dapat tumakas sa kabundukan ang mga nasa Judea at umalis ng lunsod ang mga naroon. Huwag nang pumasok doon ang mga nasa kabukiran, sapagkat ito ang mga araw ng pagpaparusa bilang katuparan ng mga nasasaad sa kasulatan. Kawawa ang nagdadalang tao at nagpapasuso sa mga araw na iyon, sapagkat darating ang malaking kapighatian sa lupaing ito at ang puot ng Diyos sa bansang ito. Mamamatay sila sa tabak at dadalhing bihag sa lahat ng bansa, at ang Jerusalem ay magiging busabos ng mga Hentil hanggang sa matapos ang panahong itinakda sa mga ito." Pagsasadiwa. Darating ang malaking kapighatian sa lupaing ito at ang puot ng Diyos sa bansang ito. Ayon sa mga iskolar, ang propesiya ni Jesus sa pagbasa ngayon ay mas tumutukoy sa pagkawasak ng Jerusalem sa ilalim ng hukbo ni Titus noong 70 AD kaysa sa pagkagunaw ng mundo. Gayunman, malinaw na sa kabila ng mga pagkabahala sa mga sakuna, salot, digmaan at mga kalamidad na nagaganap sa buong daigdig, dapat tayong patuloy na maging matatag. Kailangang matutuhan nating lampasan ang mga sariling suliranin at magsikap na magbahagi ng mga natatanggap na biyaya sa ibang tao sa paligid na mas nangangailangan.
Ang inyo pong narinig ay mula sa isang ama na walang hangad kundi ang kabutihan ng kanyang anak. Sana po ang ating pong narinig ay hindi lamang napakinggan, kundi mamutawi din sa ating mga labi bilang isang napakagandang balita para sa buong sanlibutan. Father Mario Sobrejuanite po ito, All for the Gospel.